O ayan mga ka-explore, may naririnig tayong tunog ng U F O. Saan kaya banda yun? Saan, ka ba, saan kaya banda yun ng U F O mga ka-explore? Wala kasi akong makita dito. Yan o, yan o, yan yung tunog niya o. Parang nasa likuran ko. Wala talaga. Parang nandito lang yung malapit, nandito lang sila sa malapit. So kailangan, kailangan natin maghanda. Uy!
Uy! Uy!
Oh! Uy! Alien bro! Oh, U F O! Ah! Uy! Dala! Takbo bro! Ah! Ah!
Pala. Kaya pala nahuli si ano, yung sinabi niya na lumuwag ang tubig, yan pala. Papalapit na pala. Si Sarge, sana?
Ayan. May nadali tayong isang kalabang alien kanina. Ang problema, rumesbak yung U F O, yung sasakyan nila. Muntik pa tayo matamaan doon.
Kaya si, si ano rin, Rako.
Rako.
Yung isa.
Yung kaibigan ni Mang Kiting si Dory.
Yun, yung ano din, yung kaibigan ko, si ano yun, si Exor. Akala ko babae, hindi pala, nagpanggap lang pala.
Hoy, hoy. Hoy. Ayan. Hirap ng daan dito mga ka-explore.
Ano yan bro? Ha? Dulas pa ako. May nakita ka dyan?
Diyan sa punong na punong kawayan.
Ha? Bakit?
Diyan, punong kawayan.
Ano nakita mo?
Parang, parang engkanto bro.
Engkanto? Engkanto daw.
Meron bang itim na engkanto?
Marami yan sila.
Yung color?
Oh, kadalasan yan masama.
Yung mga nakikita ko ah.
Ha? Maitim?
At saka may kasama ng ano, yung alien.
Yung alien, ala. Nakita mo kanina?
Sanib ko sa oh.
Uy.
Kaya nga inistan ko yung camera.
Nandun ba banda?
Diyan banda.
Ayan. Huwag nating sugurin yan ng parap. Iikot tayo.
Sige, ito, ito, ito.
Kasi delikado kapag ikutan, ikot lang ako.
Siguro. Bro. Ayun na.
Ano nangyari sa'yo, Sarge? Nadali ka ba?
Na, pagod.
Ha? Napagod ka?
Pagod lang. Kamusta yan? Kay ka.
Ingat mangkiting ha?
Kay ka sakit. Mag-ingat tayo pa sa magandang araw.
Ingat ha, ingat. Ingat ha, ingat.
So nandito kami sa gitna ng kawayan ng mga ka-explore. So dito yung area na yun ng napakarami engkanto. Ayan mga ka-explore. So may nakita daw engkanto si Mang Kiting kanina. So ako wala pa. Kaibigan, bakit po ba kayo nagkikipag-usap sa kaibigang? Ah, uh, bakit po ba kayo nagkikipag-usap sa kalabang alien? Ha? Magkaibigan kayo nun? Masamang alien yun. Uy. Ayan mga maka-explore, kumpirmado. Uh, magkasama na yung alien na masama at yung engkantong masama. Oo. Ha? Nandito, nandyan si Saguri. Okay, kausapin mo, Sarge. Nandito na si Saguri. Uy! Magandang umaga po, General.
Kanina kami, kanina pa kami nag-uusap dito. Nakita ka dyan, Kuya Doc.
Sige, ah, ayan oh.
Nakita.
Okay, ah, ayan si kaibigang General, no? Ah, hindi ko na lang i-video siya. Ah, para para sa kamera ni Sarge po makuha.
Ano daw, Kuya Doc? Sabi ni kaibigan, kaya daw mailap siya.
Oh.
Dahil meron din daw siya ng pinagtataguan. Kasi meron daw mga alien din talaga na naghahanap, naghahanap sa kanya na gusto siya kunin.
Talaga?
Oo.
Kaya yung mga kalaban niya, naitanong mo ba kung bakit ah, hindi pa niya nahanap sila kaibigang Rako, yung mga boss niya?
Di pa.
Hindi pa?
Kasi pawala-wala kasi siya, eh. Balik, wala, balik, wala parang siya. Parang may ano siya ba, tin- ano, tinatago sa atin.
Ganun ba? May karamdaman ba siya?
Ewan ko sa kanya.
Bro, bro, may nakasagot pa kayo doon?
Wala, wala.
Ha? Bakit nagkano doon? Ikaw bro, Dukyo, doon ba? Parang may ano doon sa, parang may mga hanlas-hanlas doon.
Ah, wala na naman siya.
May nakalaban ako doon, engkanto.
Ha? Engkanto?
Engkanto.
Bro, may engkanto din bro.
Oo, pawala-wala talaga siya.
May engkanto din. Kalaban si Dukyo.
Para bang nag-ano lang siya.
Diyan kanina.
Yung anong tawag dyan.
Bakit ang sobrang ilap niya, no? Bakit sobrang ilap ni kaibigang Saguri? Kaibigang Saguri.
Kaibigang Sagure. So ayan no, uh, mailap siya sa tao. Baka wala pa siya masyadong tiwala. At so pati nga kami hindi pa namin siya masyadong close. Si kaibigang Rako pa lang at si kaibigang Dore.
Pero mabait ang General. Mabait ang General.
Wala ano, wala na no, hindi na bumalik no.
Mabait ang General. Kaya hinahanap din nila.
Hinanap, hinanap din nila.
Hindi makita din. My goodness ko. Yan pala ang mission ni Sarge.
Sayang. Oo. Kanina, nandito na siya kanina, kausap ko na.
Mahirap din yan. Ha?
Tara, banti tayo.
Hindi mo nakausap.
Ganito bro.
Ha?
Kausap ko na nga.
Ganito.
Pero,
Tapos bigla namang nawala.
Para ba, baka nag-ano po si General ba?
biglang nawala lang. Di, suyuin mo lang baka ano.
Ha?
Kaya kailangan po natin si Sarge is uh, parang mag-isa siya ba?
Wala.
Para maano, maano po yung
Malapit ng puro-puro.
Ano siya?
kita agad yung,
Kana masyado siyang mailap.
yung mailap ba? Kasi baka
Hindi,
Parang wala pa siyang tiwala.
marami.
nakita na namin kanina dyan.
Ha?
Ha?
Nakausap na namin ng Kidukyo.
Hmm.
Pagdating ng dalawa, nawala.
Wala.
Bumalik, wala, balik na siya ba?
Ay, wala pa yung tiwala sa amin siguro.
Ewan ko sa kanya.
Baka nag-ano ba? Baka umiiwas pa sa iba.
Sige lang.
Ayaw niya ng ano, ayaw niya ng marami pa nakikita sa kanya.
Tuloy lang, tuloy lang.
Ha?
Tuloy lang.
General kasi yun eh.
Mabuti, Sarge. Uh, kung kapag nakita mo, hindi mo na kami lalapit.
Oo.
Kunin mo yung loob.
Kaya, liligawan ko muna siya ba?
Yun, uh, kumbaga, ikaw na lang.
Sige.
Kuha ko talaga yan sa tingin ha.
Hala. Ay, Sarge!
Ano mo sa tingin?
Andun si Sagure, oh.
Saan?
Puntahan mo na lang.
Ha?
Ayun, nandun sa ibabaw.
Meron, meron? Ha?
Puntahan mo, puntahan mo. Hindi na kami sasama.
Kahit ako, hindi talaga ako nakikita.
Sige, pupuntahan ko sama.
Nakita mo, bro?
Doon ako sa baba.
Ano?
Nakita mo?
Ayun, nawala siya.
Oh, wala no. Mahirap-hirap talaga siya.
Di, sige, puntahan mo na lang, bro. Puntahan mo na lang,
Sige,
Sige, ano,
bro.
puntahan mo, pero hindi
kausapin mo.
Ha?
kami sasama.
Hindi na lang kami sasama, hindi na lang kami lalapit.
Eh, kay uh, Sarge, ano kasi Sarge, may hinahabol tayong panahon, Sarge. Nagmamadali tayo. Kailangan natin makuha yung loob ni Sagure para makatulong na siya sa uh, mga
Ano ba?
Mission yan.
kasama niya. Sige, puntahan mo, Sarge. Andun lang, oh. Diyan sa may likuran ng kawayan.
Hindi, ikaw lang yung bahala dyan, sir.
Sarge, Sarge, para madali mong makuha, i gamutin mo ng holy water agad.
Kasi marunong ka naman dyan dyan, mag dyan.
Oh, sige.
Mas madali yun.
Oh, sige.
Kasi parang may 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 iniinda pa siya ngayon.
Dito lang kami, ano, dito lang kami.
Kaya kaya siya mailap.
Dito lang kami, ha? Pero mag-ingat ka dyan, baka may ibang ano dyan.
Sagure. Ano yan, bro?
Wala.
May napansin ka dyan?
May nakita ko dyan.
Ha? Ano yun?
Parang tao.
May nagsasaka ba dyan?
Ano, ano yun bro? Yung tunog na yun.
Ayan, na ako. Silipin.
Meron bang pumuputol ng kahoy dyan?
Ewan ko eh.
Di ba bawal magputol ng kahoy?
<clears throat> Bawal. Hmm? Nasaan ba banda?
Ano, may tao ba dyan? Tao kaya yan o baka nilinin lang lang tayo niyan.
Kasi may mga tunog.
Ayun, no? Parang pumuputol siya.
May daan dito, bro.
Bro, bro, bro. May tao, bro.
Ha? May tao ba?
Saan?
Wala na.
Baka alien yan bro. Baka nilin lang lang tayo niyan.
Nakalimutan. Nakalimutan ko pag, ano, so,
Sige.
sige, antayin natin si Bibi.
So, kailangan natin matuklasan yan.
Tingnan natin kung ano yung
Gagapangin natin yan bro. Puntahan natin yan.
Kapangin natin.
Tara.
Sige, tara.
Sige, tara. So, dito kami dadaan sa ibaba para hindi niya mahalata.